Hi guys! Welcome back sa aking channel. This is Grasya. And guys, meron tayo yung babasahin and magbibigay tayo ng thoughts about dito kasi nabasa ko lang to sa isang group and nanghihingi siya ng advice, nanghihingi siya ng tulong para sa kanyang asawa na nilalamig na. Dahil malamig ang panahon ngayon, may mga tao talaga nanlalamig na rin, okay? Mga mami, ano ibig sabihin pag ang partner mo ayaw na tumabi sa'yo tuwing gabi, pag matutulog na kayo? Ito yung pinakamasakit na part. Masakit sa amin to. Uy, masakit sa amin mga babae ito pag once na yung lalaki yung parang um, dumidistansya. Ayaw tumabi tuwing gabi. Diba? Sabi niya, tuwing gabi. Ayaw na tumabi sa'yo tuwing gabi pag matutulog na kayo. Madaming reason yan, madaming excuse, madaming, pa, madaming dahilan kung bakit ayaw na tumabi sa atin ng ating mga partner. Pwedeng mabaho ang pepe mo. Pwedeng mabaho ka or wala na siyang aura sa'yo. Okay, real talk lang tayo, diretsahan tayo dito, okay? Kasi, minsan ang lalaki, wala din sa mood yan. Hindi porket, okay, ganito ha, hindi porket ayaw tumabi sa'yo ng partner mo is ayaw na sa'yo or may mga kinakalantaring iba. Pero kung tuwing gabi, ginagawa sa'yo yan, yung tipong ginagawa mo naman lahat, maayos ka naman sa relasyon nyo, maayos ka naman sa bahay nyo, naasikaso mo siya, pero ang pinapakita niya sa'yo is ayaw talaga niya tumabi tuwing gabi. Ibig sabihin is may problema talaga kayong mag-asawa. May problema kayong dalawa. Pwedeng pwede dyan yung tipong nilalamig na siya sa'yo dahil malamig ang panahon, dapat nagpapainit kayo, di ba? Dapat nga nagsutsutsahan kayo. Kasi nga mainit yung panahon ngayon, mai- malamig yung panahon ngayon, malay, mai- malamig yung tuwing gabi. So, pwedeng may kinakalantari na, mag-observe ka. Number one na gawin mo dyan is mag-observe ka dapat. Hindi ka nga dapat nagtatanong sa mga group. Dapat alam na alam mo na yung ganyan. Pag once na yung partner mo is nilalamig sa'yo or asawa mo, pag alam mo may distansya, yung tuwing-tuwing gabi na lang ganun, mag-observe ka. Pangalawa, tingnan mo din yung sarili mo kung may problema or may rason ba kung bakit, bakit hindi na tumatabi sa'yo yung asawa mo. Pangatlo, baka naman nag-aantay lang din siya, nag-aantay lang din siya na ikaw yung mag-insist o mag-first move. Kasi di ba may mga babae din minsan na akala nila porket babae ka, akala nila, akala natin na porket babae tayo, eh dapat yung mga lalaki yung unang nag-first move pag gusto natin ng tsuksyakan. Pero mali pala yun. So, dapat, ang babae din minsan yung gumagawa ng first move sa ating mga asawang lalaki. Kasi gustong-gusto din ng mga lalaki yung tipong tino-torture <laughs> sila. Yung parang uh, sa pilitan din. Okay? Pangatlo, Baka naman um, meron kayong mga unfinished na problema no mga nakaraan or yung mga may mga ano kayo, mga conflict kayo na hindi nyo napag-uusapan na maayos, kaya mas lalong lumalaki yung lamat ninyong mag-asawa. Okay? Alam niyo, sa totoo lang, umiikot lang naman yan eh. Napakasimple lang yan. May mga excuse na alam mo ng literal na makikita mo or visible na makikita mo sa iyong partner pag once na ayaw ng tumabi sa'yo tuwing gabi. Una, mag-observe ka, puta ina, mamaya may babae na to. Meron na tong kinakalantari. Meron na tong ibang gusto. May ginugusto na tong iba. Pangalawa is talagang umiiwas siya sa'yo dahil may problema kayo mag-asawa. Hindi niyo pag-uusapan, mas lumalaki yung lamat. Pangatlo is, baka may problema sa iyong katawan. Yung tipong hindi ka niya gustong makatabi. Iba yung aura mo. Or, pang-apat is, gusto lang din ng lalaki ng first move. Hindi porket babae tayo, tayo laging nilalandi. Kailangan din natin lumandi paminsan-minsan. Okay, girls? Tandaan nyo yan, okay? Minsan ng lalaki, gusto din ng mga babaeng ma-effort. Lalo na pag once sa mga ganyan yung mga tipong sa gabi, tatabi-tabi, di ba? Pag yung asawa mo, nakita mo na sa isang side, tapos malayo sa'yo, hindi bigla mong yakapin, nakapatalikod, uy, gustong-gusto nila yun, nasusurprise sila, di ba? Ayun lang ang aking paliwanag, guys, or thoughts about kay mommy na nanghihingi ng advice or help dahil nga yung asawa niya ay ayaw na tumabi sa kanya tuwing gabi. So, ayan, thank you for watching. See you in my next video.